Hello, so good evening everyone. So, gabi na ba? Ah, hindi. Ah, early days ng pagre-review. So, number one is common mistake ng mga Aggies sa pagre-review. Ano bang mga common mistakes? So, ang dami, ang daming mistakes na nagagawa ng mga ka-Aggies. Example, ah, isa sa pinaka mistakes nila is over one is discussion mo is overconfident. Ah, dun sa mga kabatchmate ko, nagre-review sila sa review center. Akala nila yung review center nila. Example, ang daming review center. May R B Cagmat sa Lutzer, ah, M two Top, meron pa dun sa Valencia na another. So, at the same time, itong Carl Ibalita is nagtuturo na rin sila sa agriculture. So, napakahirap, no? Tapos, overconfident sila na yung mga question na dun na na-study nila is one hundred percent lalabas sa exam. No, hindi ganyan. Alam mo, kapatid, during nag-take ako ng board exam, siguro only twenty percent lang na question ang lumabas. Ang lumabas sa board exam. Biruin nyo, twenty percent lang. Ang eighty percent is sa inyo mismo. Stock knowledge. Stock knowledge. Mga classmate ko is overconfident sila na yung mga ni-review nila is lalabas. Tawa lang sila doon. Ako, napaka-serious ko about this exam. Hindi nga ako tumatawa kasi bakit? Hindi natin alam kung anong lalabas sa mga question. Kasi sa during the board exam, yung mga question doon, hindi easy question lahat. Nako, napakahirap. Difficult question talaga. Ang daming question. Sige, no, mag-i-example muna ako. Agricultural extension. Ah, ito is from R B Cagmat, sir. Pasensya na. Gagamitin ko yung slides mo. Ah, kung gusto nyo mag-review, ah, galing yung R B Cagmat. So, Ito lang, ah, gumawa lang ako ng online course. Tips lang to, sir. Ah, hindi po ako nagkokompetensya sa inyo, ah, sa inyo. Only yung mga walang pera at saka malayo yung, yung lugar, yun lang yung target ko. Hindi, hindi ko kayo kinukumpetensyahan. So, okay, ito yung question ng agricultural extension. Hindi to lumabas lahat, pero posible na siguro sa next mga question is sa review center kasi hindi yung question yung dapat studyhan mo, kundi yung mga definition of terms. Kasi yung definition of terms, trivial at saka situational, yun talaga. Tapos ang dami pang mga uh, mathemat- mathematical equation na example sa agricultural extension, ganun. Napakahirap. So, ito po yung question natin, example. Uh, pre-board agricultural extension and communication. Bakit first topic ko yung agricultural extension? Kasi ito yung pinaka-last na i-take nyo. Ito kasi yung nangyayari, ah, mga mali ng mga Aggies during the third day afternoon. Gusto na lang umuwi, pagod na sila, na-stress na yung mga brain cells nila, sira na. Gusto na lang umuwi, nakakapagod. Ang layo pa ng exam. Biruin mo, Dinagat Islands ako, tapos nag-take ako ng Cagayan de Oro. So, ganun. Ah, yung iba pa, mga classmate ko, at pagkagabi pa sila dumating, tapos pag kinabukasan, exam na. Hindi dapat ganun. Advance one day or two days ka nun. Para yung katawan mo, ah, na stress shock ka pa during the travel. Tapos, conditioning kasi yung ah, kagaya sa mga manok pangtari, kinokondisyon nila yan bago ipang tari nila. Kaya ganun din sa exam. So, dapat prepared tayo, think advance. Yan talaga yung one, think advance. So, pre-board exam, agricultural extension and communication. So, number one question. The blank is any distraction that reduce the effectiveness of the communication process. Ano ang tawag? Noise, chaos, interference, undercurrent. Anong sa palagay nyo? Basahin natin ulit yung question. Tagalogin natin. So, ito daw ay isang distraction na makareduce ng effectiveness effectiveness of communication process. Kung ikaw nagsasalita, tapos ano ba yung mga example ng mga distraction? So, undercurrent.
Sa palagay nyo, kung ikaw, first time mo, uh, first time mo na nakarinig ng undercurrent, sa palagay mo, yun ba yung tamang sagot? Sige, next is interference. Hindi mo rin alam yan. Oh, example, lagay lang natin interference. Hindi magpakatotoo na tayo kasi tayo mga agricultural student, hindi tayo nagmaster ng A B English, hindi tayo bookish. Kaya nga, nandun tayo sa agriculture is more on business at practical applied science. Tapos yung board exam natin is sobrang hirap. Sige, next is chaos at saka noise. Sa palagay nyo, uh, ano ang mga distraction of communication dyan? So, sa palagay ko is noise at saka chaos. So, at least, yung C at saka D, yung C at saka D, wala na yan sa... So, yung choice natin is noise at saka chaos. Ito, B at saka C. Noise at chaos. So, kung kayo magsagot, example, ganito mga question, no? Nagmamadali tayo. If di mo alam, next question ka. Ganun yung technique para yung time hindi maubos. Tapos balikan mo lang, ha? Tapos, yan. So, pagpalagay natin na ito lang yung choice natin at the end of the day, then kung pagbalik mo, pipili ka sa noise at saka chaos. Ah, example ko lang. Ganito kasi, it, ganito kasi kung mag-answer ka, ganyan, sure. Sure. Uh, sure, fifty-fifty, at saka sure, fifty-fifty, at saka hindi mo alam ang sagot. So lahat, out of one hundred, ila- lagyan mo yan ng scoring yung kuan, yung pag papasa yun seventy-five percent yung sa, sa feeling mo tamang sagot, yung fifty percent, uh, seventy-five percent kung tama yung sagot na yun is papasa ka. Pero pag assess mo is mas madami kang fifty-fifty at mas madami kang di alam yung sagot. So napakahirap. Kaya ganun din yung level sa assessment. So ito lang, question lang, example lang to. So any distraction that reduce effectiveness of the communication process. So yung sagot ko is either noise at sa chaos. So na nalagay siya sa fifty-fifty. So lagyan niyo ng May scratch paper kasi, lagyan nyo yung fifty-fifty. So, lagay, pagpalagay natin yung sagot is noise. Chaos is sobra na to eh. Nagsuntukan na kayo. So, distraction man lang siya, maliit lang siya. So, sa palagay ko is noise. Answer is noise. Oy, tayo. So, a message come not only from a source but also some blank. Ang message come not only from a source but also through some blank. Anong ibig sabihin? Ang message daw hindi daw galing lang sa source but also another. So, anong sa palagay nyo? Message media, communication channel, message channel, none of the above. Message channel, yung sa aming sagot. Hindi ko rin alam, napakahirap talaga ng extension. Pero sa during the exam is ito, mas mahahaba yung paragraph form pa yung question, situational, sobrang situational. Tapos yung ganito rin din, example, definition of term, pero example lang siya, message media. So, dapat ito, mga question na to, hanapin nyo yung definition of terms nito, communication channel or message channel, this none of the above. Tapos, hindi lahat ng none of the above is tama ha. Ay, meron. Sabi ng review center is none of the above. So, hindi lahat ng none of the above tama. Pero no choice ka na, none of the above yung tinanong mo. Wala tayong magagawa. So, lagay natin yan sa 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 anong scoring. Hindi natin alam. Lagay natin yan. Hindi natin alam. None of the above. No.